Okay, tuloy tayo. So ginawa na ito, part 2 na to. So from doon sa pinaka-output na itong audio na to dito ay may kasama ng music at saka mic. Yung music at saka yung mic magkahalo na dito. Papasok na ngayon dito sa main amplifier section yan. So papasok na dito yan. Tapos meron na siyang differential. Yan, differential stage to ng isang channel ito, differential. Maganda lang dito, dual differential siya. Tapos naka zener diode na rin yung supply niya. Ayan. Kaya napaka-stable. So napaka-underrated nito, pero may mga kakilala ko na mas gusto ang design na to compare doon sa ibang ano. Kasi ma-appreciate mo talaga dito sa 502 yung ano niya. So sa iba kasi parang tinatawanan ko muna lang, pero napakaganda ng disenyo nito, solid mga boss. At saka napakadaling unawain. So differential, dual, tapos ito yung bus niya, yung voltage amplification stage, tapos ito na yung driver stage niya, yan. Saka pinaka power output niya na. Then dito sa design na to, gumamit sila ng dalawang relay, yan. Ito namang IC na to na dalawa ay sa surround at saka sa center. Yan. Bali dapat nito tatlong IC, pero ewan ko sa design ni Concert kasi <clears throat> ang ginawa niya, isang IC lang para sa surround, tapos isang IC din para sa center. Yan, supply niya. Ngayon, maraming mga nagtatanong sa akin. Yung mga tanong kasi na generic, napakahirap talaga sagutin yan. Alam ko kasi, base sa tanong ng mga customer, gusto nilang makakuha ng precise na sagot sa generic na tanong nila. <laughs> Mahirap yun, di ba? Alam ko naman na ganun ang gusto mangyari ng iba kasi ano ba yung mga purpose, bakit sila nagtatanong sa mga vlogger o sa mga technician. Kasi nagbabaka sakali sila na makakuha ng impormasyon para ma-idea sila kung magkano gagastusin o malaki ba sira ng amplifier nila. O yung iba naman baka sakaling kaya nilang i-DIY, kaya nagtatanong. Kaya yung iba yung ang tanong nila ay ganito yung ano, ganito yung format ng tanong nila. Boss, anong papalitan na pyesa ng amplifier ko na wala ng sounds? Di ba ang hirap sagutin yan? Mahirap magpaliwanag na kung anong papalitan na pyesa kasi unang-una, sa comment section lang naman siya nagtanong. Hindi natin masabi kasi iba-iba yung sitwasyon ng amplifier, depende sa ano, depende sa sa unit kapag nakita mo na. Kaya yung mga tanong nyo na, boss, yung amplifier ko, yung isang channel mahina. Saan kaya ang sira nun? So maraming posibleng dahilan yan. Kaya hindi ko rin talaga masasagot ng precise yan o kung saan ang sira ng amplifier mo unless na check up ko. So sa mga magtatanong, wala tayong definite or eksaktong kasagutan yan sa mga tanong nyo. Kasi kailangan ma-check up ko muna yung amplifier nyo bago tayo makapag-suggest kung anong sira. Pwede tayo magbigay ng mga posibleng sira, pero huwag nyo asahan na accurate yun o yun talaga yung sira ng amplifier nyo. Kahit nga minsan napanood nyo sa vlog ko na parang kaparehas ng ano eh, kaparehas ng sira ng amplifier nyo, pero pag pinagawa nyo yung amplifier nyo, iba din ang naging sistema o iba din yung naging problema. Katulad nito, sagutin ko kayo. Kapag ang amplifier ay isang channel lang ang tumutunog, maraming posibleng dahilan yan. <coughs> Magsimula tayo dito. Magsimula tayo sa mainboard. Halimbawa, amplifier, isang channel lang ang tumutunog. Tulad nito, dalawa yung relay. So kung sira yung relay niyan, kasi copper channel yung relay niya, pwedeng mag-cause yan na isang channel lang ang tunog, mga boss. Yan. Kung mapapansin nyo dito, dalawa yung relay niya. So dalawa, kanya-kanyang output, kanya-kanyang ano din. Oh. Ngayon, halimbawa may kinalawang na pyesa dito. Halimbawa, isang channel kinalawang, tapos yung isa okay naman. Pwedeng mangyari dyan, isang channel lang ang tumutunog, yung isa hindi na kasi kinalawang na. So kung hindi naman siya nag-DC out, hindi pipitik, hindi magpo-protect yung relay, magki-click pa rin yan, tutunog pa rin yan. So ilan na yun? Dalawa na yun. Dalawa na. Dito naman kasi pag sibak dyan yung output o shorted, possible na hindi talaga gagana yung relay. So dalawa na yun, di ba? Pinakamaraming posibleng dahilan, balik tayo dito sa pinaka ano. Halimbawa, dito, balik dito pala muna. Nag-loose itong, naka-encounter ako, nasira itong capacitor. Hindi rin tutunog yung isang channel niya. Meron ako nagawa na ganun. Nag-loose dito yung connection, yung itong socket, nag-loose yung connection dyan. Hindi maganda ang contact. Pwede rin maging dahilan ng isang channel lang ang tutunog, yung isa hindi o kaya mahina. So punta na tayo dito. Ganon din. Nag-loose dito. Nag-loose, kinalawang o ano man, kasi marami tayong ginawa ng mga luma na ano. Nag-loose dito.
Pwede rin isang channel lang ang tumunog, yung isa hindi. Nagka-problema sa IC, yan, sa mga IC. So, pwede rin yan na isa sa dahilan. Kinalawang, isang channel lang ang tumunog. Kinalawang yung mga resistor. So, pwede rin yan dahilan. Nasira yung balance, hindi po. Pag nasira yung balance, walang epekto yan. Mga potentiometer, nagka-problema. Nagka-problema. Posible pong dahilan yan na mahina ang tunog ng isang channel o kaya hindi talaga tumunog. Nag-loose dito uli sa mga konektor. Posible din yan po sa isa sa mga dahilan. Yan. Nasira yung volume. Nasira yung volume. Pwede pong maging dahilan yan kung bakit isang channel lang yung tumutunog. Kinalawang dito. Pwede rin. Nag-loose yung wire uli. Pwede rin mga boss. Nasira yung IC na to. Kahit alin dyan. Pwede rin. Nakagawa ko niyan. Yung isa tumutunog, yung isa hindi. Sira na pala yung IC. Kinalawang yung mga resistor dito. Pwede rin. Nasira yung capacitor. Pwede rin. So, ang daming posibleng dahilan kapag ang amplifier ay hindi tumutunog yung isang channel o mahina. Maraming posibleng dahilan yan. So, paano natin ma-pinpoint kung saan ba talaga ang sira? Ang pinakamaganda niyan mga boss, dalhin nyo sa pagawaan kung malayo kayo sa akin o kaya kung hindi kayo magpapagawa sa akin, dalhin nyo sa pagawaan, ipa-check up nyo na sa technician, sila nakakaalam kung anong gagawin dyan. Ngayon sa mga magdi-DIY naman, kailangan meron kayong basic knowledge sa electronics. Marunong na kayo magbasa ng resistor, marunong kayo mag-identify ng mga pyesa kung ano yung tawag. Halimbawa, ito capacitor, zener diode, resistor, mga ganyan ba? Marunong na kayo gumamit ng tester, mag-check ng resistance, mag-check ng voltahe, kahit at least ganun, marunong na kayo. Then, paano malaman kung saan ang naging problema ng walang sounds o mahina yung sounds, hindi pantay ang tunog? Gagamit kayo ng audio tracer. Yan, meron ako ditong DIY na audio tracer. So, ang ginagawa ko dyan, yan yung pinang-DDT ko. So, ini-inject ko yan sa mga signal point ng amplifier yan. Kadalasan dito sa mga ano, para ma-check ko. Yan, iniisa-isa ko dyan sa mga signal point, hindi sa voltahe. Yan, iniisa-isa ko dyan hanggang sa matumbok natin kasi pwede mo siyang hati-hatiin stage by stage o section by section kung saan nagiging problema ng isang channel lang ang tunog. Halimbawa, dito sa stage na to, pwede mong i-check dito. So step by step ka, pwede ka magsimula dito sa block na to. Pag na-check mo na dyan, napantay naman tunog, balik ka dito sa may volume. O kaya kung na-check mo naman dyan na okay, tas okay naman yung output dito, punta ka dito sa tone. Pag na-check mo dito na normal naman yung tunog, dito ka. So ang daming posibleng dahilan. Nga pala, kapag sira din yung Selector switch, pwede rin mangyari isang channel lang ang tunog dyan pag kinabitan mo kasi nasusunog yan. Actually, yung ginagawa ko na yan eh, sira yung speaker selector na yan, oh. Tunaw yan eh. Ayan oh, mapapansin nyo maitim. So pag sira din to, posibleng isang channel lang ang sira. Halimbawa, natunaw, nasira yung sa B, yung sa B lang, sa BL at saka AL, natunaw yan. Hindi isang channel lang yung tutunog niyan, mga boss. So ang dami niyang posibleng dahilan. Kaya pag tinanong nyo ako, hindi ko talaga kayo masasagot kung anong eksaktong sira na babagay doon sa unit nyo. Kasi napakalabo niyan. Pwede kayo bigyan ng mga posibleng sira lang. Pero yung eksaktong sira na hinahanap nyo na gusto nyong malaman, hindi po kasi depende yan sa unit. Masasagot natin ng tama yan kung anong sira ng amplifier nyo kapag pina-check up nyo sa akin o sa ibang technician. O, nakuha nyo na ba mga boss? Kaya maraming nagtatanong, ang hirap din kasi ipaliwanag kung ano yung sira, anong ganito, ganyan. Halimbawa, may nasunog na pyesa. So, yung nasunog na pyesa, sira na yon. Hindi pwedeng hindi sira <laughs> yon kasi sunog na nga eh. So, bukod sa sunog na yon, may possible na iba pang sira. Yung mga pyesa din na nakakonect sa kanya, nakalink sa kanya, nasa palibot sa kanya, parang ganon. Kasi, pag ginawa mo, tinanggal mo lang yung sunog, pinalitan mo, eh, posibleng masunog uli yun kung hindi mo mapansin na may iba pa palang sira. At paano nga ba kung sunog naman yung pyesa, paano malaman? Yun ang sinasabi ko na dapat may basic knowledge kayo sa electronics bago magkalikot. Kasi kung sunog yan, hindi nyo na makita ang value, malalaman nyo din kung anong sira niyan gamit yung basic knowledge nyo sa electronics. Marunong kayo mag-reverse engineer ng diagram o mag-trace dyan. So kung ano, ang pinaka-safest na para, pinaka-safe, ano ba yun? Bisayang Bisaya. Pinaka-safe na ano, mas maganda ipagawa nyo na lang yung amplifier nyo kung hindi kayo sigurado. Pero kung gusto nyo mag-DIY, unit nyo naman yan, wala naman makakapigil sa inyo, nasa inyo naman yan. Pero kung lumala ang sira, expect nyo na na mas malaki ang gagastusin nyo. Pero wala naman tayo dito, hindi naman tayo kontra sa mga nagdi-DIY, hindi naman tayo dito nagdi-discourage ng mga ano, DIY. Kasi unang-una, gamit nyo nga yan, kayong bumili niyan, pera nyo pinambili niyan at gamit niyan. Ang sa amin lang ay gabay lang at saka payo. Eh, kung ipagawa nyo, i-DIY nyo, nasa inyo pa rin yan mga boss. So, ang papayo ko lang ay huwag magmadali, huwag masyadong tawag dito, yung ano masasabi pala, decision mo. <laughs> Yung ano ba, yung Yung hindi pag gumalaw hindi pinag-iisipan, parang ganon. Yun lang siguro yung masasabi natin dito at mahaba na yung naging vlog natin. Humaba nga. Kaya kung may mga tanong kayo na gagawin natin ay siguro next time na lang din uli.